Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Sinabihan ako ng mga kaibigan ko na wag daw ako masyadong kumain ng kanin dahil tumataba na raw ako.
Oh.
So, ayun. Hindi ko na sila kaibigan. Rice is life kaya.
Utoy, kailan ka pa nagpa-opera?
Oo nga naman.
Ganda mo na ngayon ah.
Uy.
Utoy.
Utoy.
Si Junjun. Buong buo pa. Walang pampa-opera.
Pabi.
Guys, may bago kong kanta.
Paano galitin si Missus?
Lumayas ka, di na kita kailangan. Rinding-rinding na ako sa ingay mo.
Ganda ng boses ni Kuya. Galing.
Umaga, tanghali, gabi, tenga ko ay tulig. Nagsisi na kung nakilala kang bungangera ka.
Alak. Narinig pala. Lagot ba eh? Ha? Nakalimutan yung lock. <laughs> Ako? Ano? Malamig? <laughs> Sarap niyan. Lalo pa ngayon ang init.
Hoy, kainan na.
Oo, pakain na.
<laughs> Ah, alam mo ang tunog ng, uh, paano tunog ng uh, manok? Oh, ang galing ka, bigyan kita ng singkwenta, oh, singkwenta.
Tiktilaok! Oy, oy, wow!
<laughs> Oh, ano naman ang tunog ng uh, tuko?
Singkwenta! Singkwenta lang. Toko!
Oh.
Toko!
Ay, ang galing.
Toko!
Oh, one hundred, one hundred, one hundred. Eh, ano naman ang tunog ng aso? Galing ang kagagawa, one hundred, one hundred, one hundred.
Chihuahua! Oh, wow!
Oh, ay, ang pusa, ang pusa, anong tunog ng pusa?
Meow!
Ay!
Oh, di ba may pambaon na?
Pambayad mo yan ng tubig, ha, dumaan ka. <laughs>
Ikaw na. Ikaw, ikaw na. Ikaw na pa.
Kala mo ah. Sumabog pa.
Hi! Sino yun? Okay, okay, okay! Hi! Sino yun? Hindi ba yung talo? Sila yun?
Lagot.
<laughs> Alerto si ate. Kala niya kung ano na.
Mga lalaki talaga, oh. Ang lalakas ng loob.
Ala kaya. <laughs> Ang bigat niyo ha. Sabi niyo apat lang kayo sasakay. Lugi ako. <laughs> Ay, nahulog lahat.
Anong mukha mo? Oh no! Apat na taon mo akong girlfriend! Tapos ano? Iiwan mo ako nang wala kang pasabi?
Nako.
Bumili lang ako ng yosi sa labas eh. Kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng blank.
Chinilas.
<laughs> Chinelas. Bla!
是啊，给我呀！
Yay! Dinamak. Galing ah.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
I don't want peace. I want problems always.
Ala ka. Lagot.
God have mercy upon us.
Patik na yan. <laughs> May nakaabang na pala eh.
Umalin? Umalin? Umalin?
Bakit?
Ay, dyan ka pala.
Hmm. Binalik ka. Gumanti. Phone case lang yun eh.
Sorry, sorry.
哎，你别滴太 多，整一滴就行。
Ang daming na prank.
嗯，整准点儿。嗯嗯嗯。
Sa rito si ate, pabila. Laglag, oy.
พูดว่าไงพูดมา
Ha? Mas mabilis pa kay Flow G ah. Ah, pati yung multo matatakot eh.
Sana all.
Diba? Iba naman yung kay kuya. Teacher pag nakatanggap ng bond paper. Ito, ito. Yung may nakita kang bola. Uy! Hindi naman bola yan. <laughs> No, bata.
Sorry, sorry.
Sabay, maripas takbo eh.
Sarap na ulam niya, Marge, ah.
Ay, oo nga, ay, bigay lang niya ng may awa. Baka masaluhan pa ng mataba. <clears throat>
Sarap ng ulam niyo.
Scare pranks.
Wala ka. Hindi pa naman tulog ni Idol.
Huwag mong subukan.
Wow, wow, wow. Loko, loko, loko.
Ginagawa mo.
Ala, ala, ala. Kala niya katapusan niya na. <laughs> Nanonood pa talaga ng horror. Lagot.